So ito guys, kakatapos ko lang tumakbo ng almost 3 kilometers kasi medyo mabigat pa yung katawan ko kaya hingal na hingal pa ako, hindi ko pa kayang lumayo. So para sa akin kasi kaya ako sinasabi ito, para sa akin sobrang importante rin ng fitness sa pagmumotor. Pag nag-exercise kayo, mas hindi nabubugbog yung katawan nyo, mas nadadrive nyo yung motor ng maayos, mas nabubuhat nyo siya, mas madali siyang gamitin, lalo na pag mahahaba yung biyahe mo, pag nakakapag-workout tayo, pag physically fit tayo. Good morning guys! So what we have here is the Honda ADV 160 Matte Pearl Crater White. So pasukin muna natin yung sa loob ng specs ni ADV 160. ADV 160 ay gumagamit ng 157cc, liquid cooled 4-stroke, 4 valves, single overhead cam. At syempre naka CVT tayo, ESP Plus or Enhanced Smart Power. Nakakatulong po ito para i-improve yung fuel efficiency, reduce din yung friction, at syempre para i-enhance ang performance. Speaking of performance, meron itong 15.8 horsepower, 85,000 RPM, may kasamang 14.7 Nm of torque, at 6,500 RPM. So halos same pa rin naman siya nung version niya nung 2023. Wala naman sa kanya ganong binago. Pumunta naman tayo sa tangke niya. May tank capacity tayo na 8.1 liters. So dagdagan lang siya ng 100 ml kumpara sa Honda ADV 150 na gumagamit ng 8 liters. Para sa akin guys, sobrang layo na nung mararating ng 8 liters na motor. Kasi nanggaling na rin ako sa 4.5 dati sa Honda Airblade. Ngayon naman gumamit tayo sa PCX na 8 liters at ito ay 8.1 din. So, ang layo na nung mararating nun. May mga nagsasabi bakit daw hindi daw dinagdagan yung fuel capacity katulad ng mga Bristol ADX na gumagamit ng 11 liters tank capacity. Para sa akin kasi, alam ko nakakadagdag din sa bigat yung gasolina. Siyempre, liters o kilo din yung ibibigat ng motor mo. Kaya hindi siguro nila naisip dagdagan dahil syempre nakakadagdag din ng gas consumption yon pag bumigat yung motor ninyo. At syempre nakaka-apekto rin sa performance yun kasi mas lalong bibigat yung motor nyo talaga. So pumunta naman tayo dito sa harap. Yung gulong natin guys, gumagamit tayo ng Federal Tires. Anong size ng harap natin ay 110 by 80 by 14. Dual sports tire tayo. So, sa harap may makikita kayo nakalagay na HSTC or Honda Selectable Torque Control. Ito yung, sa pagkakalam ko, ang ginagawa ng HSTC natin ay binabalance niya yung takbo dun sa likod na gulong. Pinanotono niya yung gulong sa likod para pumantay rito sa harap. Para maiwasan natin yung pag-skid. At syempre naka-LED lights pa rin tayo hanggang ngayon. At ito yung ating signal light. Ito yung medyo kinakatakot ko kasi karamihan ng nababagsakan ay nasisira ito. Pero sturdy naman siya, mukhang matibay naman. At syempre ito yung ating visor na naaangat. Teka lang, iangat natin. So pipingutin lang natin to. Ayun. Mabilis, mabilis naman siya sumabay. Para sa akin, malaking bagay to, lalo na pag nasa harap mo yung tubig pag tumatalsik. Hindi ka basta-basta mababasa. Tsaka para sa hangin na rin, diba? Para sa mga alikabok. So tara, ayan, nakabukas na yung motor.
At ayan nga yung nakalabas sa panel niya. If makikita nyo, ito yung headlight natin, ito yung traction control, ito yung, hindi ko makita kung ano to, pero ito yung battery natin. May battery logo rito, nakapatay lang siya ngayon. Ayan yung hazard natin. Tapos makikita nyo rito yung battery voltmeter niya. Average consumption natin, nasa 36.5 km per liter. Ito pa lang yung total na tinakbo ng motor, 35.5 km. Tapos ito yung fuel bar natin, kung gaano pa karami yung gasolina na meron tayo. So i-on natin yung hazard niya. Ayan ang itsura niya pag naka-hazard siya. So pumunta tayo sa right handle. Ito yung pindutan ng hazard ninyo. Ito yung pang idling stop. Idling stop, sobrang importante nito para sa motor. Kasi ito yung pag nakatigil kayo sa kalsada at hindi kayo umaandar, automatic mamamatay yung makina nyo. At pag piniga nyo naman to, automatic din nga andar yan. Kaya sobrang fuel efficient ng merong idling stop. So ito naman yung button pag i-start nyo yung motor nyo. Pag pinindot mo to at pinindot mo to, magkasabay sila, tsaka mag-on ng motor mo. Mamaya papakita natin yung sample niyan. So pumunta naman tayo sa left handlebar natin. Nandito ang ating headlight. Ayan siya, oh. Ito ang horn. First time ko palang maririnig yung horn nito. Uy, malakas din pala, ah. Ang lakas din pala ng horn nito. So iniisip ko kasi kung magpapalit pa ako ng horn. Eh kung ganito naman kalakas yung horn natin, baka hindi ko na papalitan yung horn. Hindi ko na kailangan mag P I A A A A A. So ito naman yung signal light natin sa left. At pindutin natin sa right. Yan. So nag-i-indicate din siya sa panel ninyo. So pumunta naman tayo rito. Pinapakita rito na ito yung mga size ng gulong. Ito, pinapakita rito na ABS lang yung harap natin. Ito yung pinapakita rito yung tamang hangin ng gulong na dapat pag may mag-isa lang tayo, 29 sa harap. Pag may kasama ka, 29 din, may OBR ka. At pag nasa likod, parehas 33 lang. Actually guys, pag bibili kayo sa kasa, para sa akin, masyadong malakas ang hangin ng harap, tsaka malakas din ang hangin na likod. So mamaya papapunta tayo ng gasoline station para palitan yung hangin na nasa loob. Minsan umaabot ng 40 yan eh, kasi ewan ko bakit ganun. <laughs> Sobrang taas ng hangin. Kaya mamaya, pag bagong bili yung motor nyo, recommend ko, dalhin nyo agad sa Shell o saan man merong hanginan, itama nyo, itono nyo yung hangin as per required dito. Tapos makikita naman natin dito sa gilid, sa mga bago po sa Honda, ganito po itsura ng harap niya. Pag tinulak mo to, sinagad mo siya, ganyan, at pinindot mo ulit, tapos diniinan mo, nakalock siya. Hindi siya basta-basta magagalaw. Ganyan po yung kadalasang ginagawa sa parking. Tapos, pag pinindot mo ulit siya, tapos diniinan mo, ito yung pinaka-neutral niya. Pag pinindot mo ulit siya, ayan, tumunog. Pupunta ka sa seat, ayan, seat. Seat tsaka fuel yan. Doon mo siya mabubuksan. Ayan o. Ayan, nakabukas na siya.
Pag gusto nyo naman po siya i-on, pindutin nyo ulit. Tapos punta kayo sa pinakadulo. Ayan, sa pinakadulo. Ito yung seat fuel, ito yung on. Para mag-on yung panel ninyo. Tapos, dito naman po yung emergency natin. Pag, ayun, madiin. Ito naman yung pang emergency key. Kasama po yan pag bumili kayo sa kasa, binibigyan kayo ng ganitong susi para mabuksan yung seat compartment ninyo. Actually, maraming nagnanakaw nito. Gusto ko nga siya takpan ng tape. Pero ito, may butas siya. May nabibiling bakal na ganyan eh sa Shopee. Pero baka hindi ko na siguro lagyan sa PCX naman, hindi na tiyempohan. Ang masaklap dito, nanakawin, tapos yung pagbibilan nyo, sila rin yung nagbebenta. Kaya if ever wag kayo <laughs> bibili ng second hand dito, baka mamaya sila yung tumitira ng mga ganyan para hindi sila ma-promote. So, pumunta naman tayo sa seat natin. Meron tayong 30 liters na capacity. Sobrang, sobrang kalat pa, sorry. Ito yung mga plastic na pinaglagyan ng helmet. Papakita ko rin sa inyo yung helmet na libre. So ito yung insurance o RCR natin. Ito yung libreng tools. Ito guys, ito yung pambukas ng spark plug. Kaya wag nyo basta-basta tatapon to. Kakailanganin nyo rin yan. Ito, Allen wrench. So yung battery natin, syempre nandito. Ano pa bang meron matatagpuan dito? Yun lang naman. Yan, so 30 liters yung capacity niya. Ito yung ipitan ng manual. Diyan ko iniipit yung manual. Sa mga nagtatanong pala kung kasya ang full face helmet dito, tara subukan natin. So ito ang isang full face ng SEC. Medyo malaki yung shell nito pero ito try natin siya. Uy, parang kakasya siya. Ay, hindi. Mukha lang pala. <laughs> So hindi kasya isang full face ng SEC dito. Try naman natin ng half face. Gamitin natin yung half face ng Honda. Ito pala guys yung libreng... So guys, ito pala yung libreng helmet ng Honda. For sure ito kakasya na to. Ayan o. Nakalak na siya. Ito naman yung grab bar natin pag may mga OBR kayo. Pero syempre papalagyan ko ng box to. Sumilip naman tayo dito sa may tambucho niya. Para sa akin, sakto yung kulay niya sa motor. Pero maganda rin yung ginawa ni Dwayne dito. Ginawa niyang black to, pininturahan nila. Okay din yon. Tapos gumagamit naman tayo ng twin sub tank dito na Showa. Actually, first time ko gagamit. Actually, yung sa PCX naman, Showa din yun. Pero wala kaming ganito. Ang concern ko lang dito sa ADV160, ang marami kong nababalitaan is sobrang kalat, sobrang putik. Gawa ng ito, parang medyo bitin ata to. Sana hinabaan nila mga hanggang dito. Pero let's see, kasi hindi ko pa naman natatry ng maputik. At summer naman ngayon, hindi pa gano'ng maulan. Tsaka yung iba pinapalitan nila ng mas malapad to.
So, tignan muna natin sa mga adventure bago natin palitan. Gawa tayo ng mga issue na makikita natin dito na mga hindi naman major problem, yung mga recommended lang na palitan or ever if kukuha man kayo ng ADV 160. Ito yung dipstick natin para sa langis. Saan ang coolant pala natin? Dito pa rin ba? Ayun, sa ilalim pa rin pala ang coolant natin. Ayan siya. Nasa gitna siya ng upper tsaka lower. So, hindi muna ako maglalagay. Para sa akin, ito palang footboard natin guys. Napakaganda. Dual pa rin siya. Dual step footboard pa rin siya. So, sobrang convenient sa long drive. Nababanat mo yung paa mo. Tapos, ito naman yung pang OBR natin. Para sa akin, sana medyo naging malapad pa tong bakal na to. Medyo mga parang pang PCX type. Kasi pag yung angkas mo rin, para pag nakapatong yung paa, medyo, alam mo yung patag, hindi yung nakangalay. Pero let's see, tanong natin yung opinion ni OBR kasi siya naman ang sasakay dito. At ito pa pala ang isa kong <laughs> concern. Ang dami ko nakikita ng ADV 160 na walang, kulang-kulang ang letra, minsan walang A, minsan walang D. So, di ko alam kung tinatamaan ba ng tuhod or talagang sadyang hindi ganun kakapit to. Pero let's see. Pero tignan natin sa mga comment ninyo kung ano yung mga issue about dito kasi marami talaga natatanggalan nito. Hindi pa ako kumukuha ng motor na ADV, nakikita ko lang na ito isa sa mga nagiging problema. Tapos ito naman yung upuan natin, dual tone siya. Ito mas smooth, tapos dito medyo magaspang. Ito yung stitching niya, okay naman. Tapos pumunta na naman tayo sa tail light. Ayan, mas pogi ang tail light niya kumpara before. Ang ganda rin ng signal light, ng turning lights niya sa likod. Tapos may pang reflective light. Yung plaka. Sa likod nga, gumagamit tayo ng 130 by 70 by 13. So I think kaya mo pa siya gawing 140 eh. If gusto mo pang palakihan yung likod mo. Tapos malawak din yung space na nakatama sa fender. So kaya mo pa siya lakihan.
So pagdating nga pala sa ground clearance, meron tayong 165 mm na kumbaga dati sa PCX gumagamit tayo ng 138, pagdating dito sa ADV 160 ay 165. So sobrang dagdag allowance din yon para dagdag iwas sa malalaking humps.
So ito naman sa gilid ng compartment natin, ganito siya kalaki. Kasya naman yung isang buong cellphone dito. Ayan, maluwag naman siya. May USB charging port na rin siya. So yun lang, nagpapalipas lang ako ng oras kasi masyado pang maaga, <laughs> rush hour ngayon. Pag umuwi tayo ng Manila, babalik na ako ng Manila para dalhin to sa ADV 160. So papatanghali lang tayo tapos ibabiyahe na natin siya para makita natin yung performance niya nung bagong-bago pa siya. Kasi alam ko, hindi pa to yung 100% na pakiramdam sa kanya kasi marami pang magbabago dito kasi nga i-break in pa siya. Tayo. So in a bit lang, tara, ita-test drive na natin siya.
Natuwa naman ako sa mga nag-comment, sabi nila wag ko daw lagyan ng box yung motor kasi mukha daw delivery <laughs> rider. Delivery rider. Doon nag-aangkas naman talaga ako. Pero ang purpose ko po kasi nung gamit ay nung box para sa mga ganitong gamit. Para wala na akong karga-karga. Ay naku, wag sana bumigay ito. Wag sana bumigay ito. Mukhang hindi naman. Kaya naman siguro to. Thank you, RB. Bye-bye. So let's go. Ayan na. Sheesh. Nadaanan lang yung humps eh. Actually guys, hindi ko pa 100% mararamdaman dito yung performance ng ating suspension kasi binibraking period pa natin. Maski sa gulong medyo alalay tayo. Buti nga summer ngayon para iwas sa dulas sa kalsada. Nakakapanibago pa rin. Nakakapanibago. So ngayon, pupunta tayo ng Manila. Ito, may uwi ko na tong motor na to. Ang dami kong project din sa kanya. Papalagyan ko siya ng ilaw, papalagyan ko ng GPS, papalagyan ko ng box, tsaka ng bracket. Sa mga nagtatanong pala, kamusta yung vibration ni ADV? Ramdam ko yung pagka-vibrate niya. Pero let's give it time kasi bago pa eh. Pero lakas ng hatak niya. Para sa akin yung ganitong hatakan ni ADV, okay na. Hindi ko naman kailangan ng sobrang bilis. Eh di sana nag-big bike na lang ako, di ba? Para sa akin tong ADV 160, hindi lang siya pang long rides, pang road trip. Sobrang magagamit mo to pang daily. So hopefully makuha natin yung average gas consumption na 40 liters. Sobrang laking tulong na nun. 38 to 40. If magagawa natin yon, sobrang laking advantage na yon. Para kasi isa sa mga factor na bibili ka ng scooter para makatipid din, di ba? So sa sangitan, kaya naman. Malawak yung turning radius nito eh. Kahit malaki-laki siya. Concern ko lang talaga yung side mirror eh. <laughs> Parang tatama kasi minsan eh. Okay pa naman yung gamit natin sa likod. Ayun na, sobrang init lang talaga. Kailangan ko talaga ng hook dito para doon ko sinasabit yung bag ko para dito. Tapos hook tsaka yung phone holder. Yun yung kailangan ko dito sa harapan ko. Hindi na ako maglalagay ng crash guard. Bakit nagtatanong pala kayo bakit di ako naglagay ng crash guard? Kasi una, dagdag bigat. Pangalawa, mas magiging prone siya tumama sa mga objects na dadaanan mo kasi mas nagkaroon siya ng space, mas lalo siyang kumuha ng spasyo eh. So okay naman sa akin to so far. Pero gusto ko rin nung may crash guard. Ang purpose ko nun para may lagayan ako ng tubig tsaka sa mini driving light. Pero ang plano ko naman kasi palagay na mini driving light dito, yun nasa ilalim ng motor natin. Ay, sobrang init, 16 seconds pa.
So sa mga nagtatanong pala kung bakit Honda na naman ang aking kinuha, kasi ako guys, always number one priority ko sa pagkuha ng motor is yung durability niya, yung fuel economy niya, yung gaano siya katipid. Alam naman natin ng Honda sobrang tipid sa pagdating sa gasolina, i-compare mo sa other brands. Although hindi naman Honda ang kilala sa pinakamabilis pagdating sa mga scooter. Hindi na ang pang pagiging mabilis kasi nasa top 3 ko lang naman eh. Ang priority ko talaga, una, matipid. Pangalawa, matibay. So guys, malapit na pala tayo sa Shell. Ayan, papahangin tayo ng gulong dito. Sa mga nagtatanong pala kung may sealant na tong motor na to, wala pa. So pinag-iisipan ko rin kung papalagyan ko ng sealant kasi nakaraang issue ko, nakailang palit ako ng pito dahil nagbabara yung sealant. So, ewan ko, tignan ko muna. Pero alam kong napaka-importante ng sealant talaga, lalo na pag napako ka sa middle of nowhere. Ngayon guys, papakita ko sa inyo kung ilan yung hangin na nilalagay dito pag bago siya. So ilan yung nasa harap? Sabi sa harap, 29 lang daw. So 29. Ayan, tingnan natin. Ayun, nasa 48. Lakas ng hangin na nandito sa motor natin kasi nga bagong labas sa kasa. 35. Grabe, imagine nyo guys, sa 48 yung harap. Ayan, 29. Kaya pag bibili kayo ng bagong motor, make sure na pahanginan nyo. Mararamdaman nyo rin napakatigas ng gulong eh. Kaya huwag nyo muna ihahataw pag bagong bago talaga. So sa likod naman, sabi ata 33. Pero ako dati sa PCX 35 ako eh. 33 lang eh. Okay, sundan natin siya. Ayan, 33. 27. Ito naman kulang sa hangin. 27, 28. Ayan, 32. So kanina sa harap, sobra sa hangin. Sa likod naman kulang. Kaya guys, pag bagong bili sa kasa, make sure na pahanginan nyo. Or dun nyo na sa kasa pahanginan mismo. Ayan, thank you Shell. Kahit di ako nagpagas. <laughs> Actually kasi more on Petron din ako eh. Ayan, so okay na. Naitono na natin yung hangin. Ha, init. So guys, dito ko na po tatapusin yung video natin. Salamat sa pag-support ninyo. And abangan nyo yung next vlog natin. I-break in ko lang talaga to, tapos ride tayo kasama kayo. Pipili na ako ng mga, actually kayo papapiliin ko ng mga lugar. Pagbobotohan ulit natin kung saan nyo gusto pumunta. As soon as possible na makapili na ako ng lugar, ipopost ko na kaagad yan. Tapos puntahan natin. Hindi po ako pipili na sobrang layo muna kasi hindi rin lahat ng subscriber gusto na sobrang layo. So guys, see you on my next vlog. Sana na-enjoy nyo to at marami kayo nakuhang information. See you soon! Bye bye guys!